Wala, ayan, ayan na naman, lumakas na naman yung hangin. Hala. Hala.
Ay. Yan.
Hawak tayo, Lola, baka matangay tayo ng hangin. Ay, Lola!
Mahilak.
Mm, si Lola.
Ako na kuno
Mm, si Lola. Papaiyakin pa ako ni Lola.
Ha?
Pag-vlog ang upat. Hello po mga kaboks. Ayun, syempre, kasama ko pa rin si Kuya Jan Jan, si Boss Ariel, at syempre si M G The Box.
Hi. Hi. At kami ang yung E-Force, guys. Ang bagong Wish Life.
<laughs> Ayun mga kaboks, nandito po kami sa Sitio Natangkon at uh, meron lang ho tayong uh, bibisitahin dito ng pamilya. Ayan, kasama ko po ang mga kalalakihan.
E-Force ka?
Na, ayun, grabe, ang sarap po ng hangin dito. Ayun, nandito na po pala kami.
La, maybe.
Ayo!
Maybe. Lalim. La.
Mayong uto! Maupia mauto! Ah, pwede kumusulod?
Pwede, sir.
Ha? Tara, pasok tayo.
Mara kiri ba?
Okay. Oh. Sige ate, diri ka.
Dili.
Ayan.
Dili ba?
Hmm. Kumusta man kamo diri, ante?
Hmm.
Kumusta kayo dito, ate?
Okay ra, sir.
Ah, ilan kayo nakatira dito sa bahay?
Ak akong lula.
Ah, lola mo si ante. Okay. May asa wala ka ng asawa po?
Wala na, sir. Namatay na.
Okay. So ngayon, ah, uh, ilan po ang anak ni lola mo?
Tatawag mo ko.
Tulo ang laki, sir. Isa, isang babae.
Mga darok boy.
Ah, so may anak si lola ng apat. Upat.
Yes, sir.
Darok boy, tatok mo ko. Lama.
Ano po?
La no.
Tulo ang, oh, dua ang babae, sir. Tulo ang laki.
Ah, duha ang lalaki.
Da tato.
Tulo.
Tulo ang lalaki.
Hmm.
Duha ang babae. Okay. So ikaw Lola, kumusta ka dire? Kumusta ang uh, panginabuhi, hanap buhay?
Ah, wala na wala man yan.
Wala.
Wala. Warad ma warad ma anak, ubos na nga saw, warit mari.
Ah, lahat ng anak may asawa na.
Oh.
Nag-asawa na tanan.
Oh, tanan na nga saw. Wara wara mag-ati makod di.
Okay. Walang nako, wala dong nag-ano, walang nagkakalinga kay Lola.
Gatiman.
So pagkagabi, ikaw lang mag-isa dito. Ikaw ra isa dire.
Eh, sagad ka di kay. Pito ka mag ma, ma, ko si magbalay ko ka di ba kagimot siya.
Hmm.
Ma makaluluya kagimot siya inda mapani ako ba.
Ala.
Ah, pito ka bagay. No. Kadi na ba kagimot siya.
Ang lakas ng hangin.
Wa man ya anak ko nagtabang suwar nangasaw ba man on.
Pila na katuig? Imo wala na kay asawa. Ilang taon na?
Mga kuwan na sir, upat na katuig.
Lima. Li, lima.
O lima katuig.
Ah, so limang taon na si Lola. Di. Si Lola pala. Anong pangalan mo, Lola?
Pigil.
Piding.
Pigil.
Pidil. Lola Pidil. Eh, pila na imong edad? Ilang taon na?
Pilang edad mo?
Nanti na ba? Bakit nga ito? Oh. Na. Kay ko kagiwa.
Mga seventy na sir.
Hindi alam. Mga seventy na. Okay, mga seventy. Kumusta, Lola? Yung, yung pagkain ni Lola dito, ah. Si ate, anong pangalan pala ni ate? Pangalan?
Jollibee, sir. Jollibee.
Jollibee.
Wow, may Jollibee pala dito.
Okay.
Hmm.
Okay. Si, ayan, si, si ate Jollibee, ilang taon ka na?
Kamagupit di alibi. Kamagupit di alibi kay ka di ko no.
thirteen years old na sir.
thirteen.
Isa baka ako man yan.
Ay, si kumusta si Lola mo dito yung pagkain niya sa araw-araw?
Yeah.
Kamuti ra sir ang iyang kanon sir. Kamuti.
Kamote lang.
Hmm.
So, kayo pa po ang nangunguha ng kamote. Kayo, kamo pa ang gakuha og kamote.
Yung kay no.
Ah, eh, nangan magta di sigyan magpagpakot kasi warad man yung mag-aasi makan.
Gamay ra man ang makuha nga kamuti sir. Kung kuan.
Warad man yung mag-aasi makan ta.
Hmm, hindi. Ah, sino yung kinsa man gakuha og kamote sa bukid?
Yeah sir.
Siya ra gihapon. So ikaw lang ikaw lang kumukuha ng kamote sa sa bundok para makain mo sa araw-araw.
No. Oh.
So ngayon, Lola, kumain ka na. Nagkaon na ka.
Yung kay kana.
Ikaw na diyan pi gan.
Ah, okay. Kasama ka doon kanina. Oh. Mamayang gabi, unyang gabi eh, pagkaon.
Ikaw na kabi. Kagan na kan.
Kang kuan kunin ano kagagkonon wang kuan.
Maka mo timinang kuan.
Kamote. So naa kay kamote dire.
Gamay mo.
Aha man imo kamote dire. Imo naa kay kamote dire lungagon.
Kamundo no yun dira.
Eh pa. Pa mo iwan ang di magagana baga.
Mangita pa daw niya sir.
Ah, mangita pa. Hmm, magkalot pa.
Kaya man baka
Kamote. Ayan Lola, kumusta ka dire? Dili ka dire mabasa? Hindi ka naman mabasa ng ulan.
Kung ag-ura na kaino.
ya antoro. Uranan da. Uranan si.
Tulo daw.
So tumutulo pag umuulan. Hmm. At uh, ito ang bahay ni Lola, Lola Fidel. Uh, lahat, sako lang lahat. Nakapalibot tapos nakayero. Kumusta Lola ang yero? O kinsa may nagpalit na imong gipalit ning yero? Sin.
Yung kay kan.
Yung bagay na magkasesa ko, yung bagay na magtumaistro.
Ah, gihatag.
Hmm.
Gihatag lang ni siya.
Hmm.
Mm, so binigay lang. Binigay, binigyan lang kayo ng donation ng yero para magkabahay. Tapos, yan, pinaikutan na lang ng sako. Wala, ayan, ayan na naman, lumakas na naman yung hangin. Hala. Hala.
Oy. God.
Hawak tayo, Lola, baka matangay tayo ng hangin.
<laughs>
Hindi, no? Pero hindi naman to na ano pag mahangin. Hindi naman natatangay ng hangin. Dili naman siya mulupad sa hangin. Dili man. Okay, sige. So, ganito. Kaya kami na parito dahil meron din pala kaming sorpresa para sa'yo, no? Nami gamay nga agidala para sa imuha. Ha? Sige. Yan, palit ko atong isa ka kuan dyan, may ikubag dyan. Lola! Matanong lang. No. Unsa imong gusto nga sudan?
Ay, ka, lumbay man yan. Lumbay kamuti.
Nakagusto ng sud ay no.
Ah. Ano kaya ka ba? Sino?
Uy, kuya.
No, Lola, ano ang gusto mong sudan? Ulam.
Baka diyan magkamamanok.
Manok! Hala.
Wala tayong manok.
<laughs> Baka baka mabubugas.
Bugas, bigas.
Oh, oh.
Hala.
Makubag para matinapa.
Tina
Tino.
Kichaw.
Kacau.
Quick chow, tinapa.
Kichaw, oh.
Ah. Gustong gusto mo yung tinapa tsaka quick chow. Okay. Yung manok.
Baka bag mo kapi.
Happy. Ala, grabe naman yung ano dito. Yung hangin. Sige, eto Lola. Sa lahat ng binanggit mo, meron kahit papano meron akong dala para sa'yo, no? Para sa imuha. Ayan. O sige, tanawa.
Ah, salamat.
Tanawa. O, tanawa, tanawa.
Gawas.
Oh.
Ah, salamat.
No. Kahit papano, meron kang quick chow, di ba? Gusto mo quick chow? Eto, quick chow. Bigas. Tapos, syempre, meron ka pang limang uh, five five tuna. At saka,
Lima,
Eto. Gusto ka ni? Ha?
Ah.
Unsa ni siya?
Sam.
Salmon. Okay.
<laughs>
<laughs> Sige. Ayan, ito pala. Galing din to kay uh, Tita Tita Rose Almeida and Tita Cynthia Juralbal. Ayan. Sige Lola, pasalamat ka sa kanila.
Salamat Salamat.
Ah, okay. Mm, welcome Lola, welcome.
Salamat.
Mm, welcome.
Salamat.
Oh, welcome.
Salamat sa video na.
Oh, welcome. Welcome daw po mga as. Thank you daw po mga tita. Salamat po sa inyo nga pinaabot sa kay Lola.
Salamat sa kabangan na bag kanil sa ini.
Mm, welcome po.
Pasalamat abag.
Mm, well.
Nabuhi abag turong ko.
Ano sabi ni Lola ate?
Di na daw siya magkalot og kamote. Ano to? Ah.
Oh.
Oh, galing na yung Tita Box ah.
Karabag, sir, makarabag makakot kamo ti doon ang bagsin.
Ah, okay. Mag, makapag ano na, makapagsaing na ng bigas, hindi na kamote. Okay, thank you Lola, thank you. Ayan, para ho sa'yo yan, pagmamahal ng mga tita na natin yan, para sa'yo, no? So, pila ka adlaw, dili na ka magkalot og kamote. Pila ka adlaw?
Badik man mo sa bale. Badik ko.
Budgeton. Oh, tipid-tipirin daw ni Lola. Para ano, hindi na raw siya makapag, um, di, hindi muna siya makapag, tawag doon?
Hukay. Hukay ng
Makapaghukay ng kamote. Gaano ba kalayo yung kamote? Unsa kalayo?
Mario dia.
Pila ka oras?
Darwa.
Dalawa?
Mm.
Is yun yung mga kaboks, dalawang oras pa yung lalakaran ni Lola para makapag-hukay uh, ng kamote. Sige Lola ha. Salamat, no?
Salamat, salamat.
Mm, amping no, amping kanunay no. Amping. Sige ate ha. Sige. So ayan, kay, kay Tita Rose Almeida, kay Tita Cynthia Geralbal, maraming maraming salamat po Tita sa inyo pinabot ko na pagmamahal kay Lola, kay Lola Pidil. Ayan. Ay, Lola!
Mahilak.
Mm, si Lola.
Ako na ko nito.
Mm, si Lola. Papaiyakin pa ako ni Lola. Mm. Ate, tabihan mo si Lola. Mm, okay lang po yan, Lola. Ah, pagmamahalan ng ating Diyos. Galing yan sa ating Diyos. Yan, para yan sa'yo, no? Mm. Okay, tubig na ate. Naibaso si Lola.
Ayan, naiyak ko si Lola. Dahil uh, medyo matagal-tagal na daw siyang hindi makapagpunta dun sa may kamote na dalawang oras ang paglalakad bago siya makapag-ukay. <clears throat> Ah, tubig muna, Lola. Okay. Lola, gano'n nakahilak man ka? Ba't ka umiyak? Ba't ka naiyak?
Makasi na ka, baka yan naman ni Kani Utsay.
Ano daw sabi ate?
Nakailak daw sir kay giatagan nimo.
Hmm, okay. So yun nga, dahil sa ating binigay, sobrang saya ho ni Lola, no? Sige Lola, basta ano ha. Lagi, lagi lang tayo mag-ampo, no? Sa Diyos, no? Lagi lang tayo magdasal. Ah, pasalamat tayo lagi sa ating Diyos, no? At uh, wag ho tayo mawalan ng pag-asa. Andyan ho si God para sa atin, no?
Ayar ma ay man di makakusi ko inse iwasi ayar makakusi ko agut apa. Agut ah.
Haya
Nayar bag makapay sa sudan. Nayar bag makapay sito sa ko agagut ay.
haya ra daw makapalit
Ano daw ate?
Haya ra daw makapalit og bugas mag manghagot pa og kuan.
Abaka.
Langit.
Abaka.
Ah, okay. So, pag walang ano. Pero si Lola hindi na niya kayang mag-ano ng abaka, di ba?
Kaya pa sir.
Kana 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 na makaagun to kana makaag.
Ah, kaya pa.
Pero karon sir dili.
Ah, so ngayon nga, hindi na niya kayang mag-harvest ho ng abaka. So, sabi ni Lola, saka lang daw siya makabili ng ulam, bigas, pag man nakaharvest ho ng abaka. Kasi yun po yung ah, hanap buhay nila dito, yung abaka. So ngayon, matanda na si Lola, wala na siyang anak na nagkakalinga sa kanya dahil may asawa na lahat. Ah, eh, sobrang saya ni Lola sa ating ah, ah, regalo para ho sa kanya. Oh, unsa may una nimo sud-anon? Una.
Nakay kun kag sudanon wilang.
Quick chow, sabaw. Okay. Sige. No.
Mm-hmm.
Saya ba?
Okay, sige Lola ha.
Kita
Amping kanunay ha. Salamat, salamat. Okay. So ayan kay sa ating uh, mapagmahal ng mga sponsors, lalong-lalo na ho kaya Tita Almeda Rose Nanat, kay Tita Cynthia Gerald Bar, maraming maraming salamat po mga tita, mga tita sa inyong pagmamahal ho sa ating kababayan. Maraming maraming salamat po. Ang Diyos na lang po ang bahalang magbalik sa inyo pong kabutihan po sa ating mga kababayan. Paano po at uh, ingat po kayo lagi mga tita. Thank you so much po. Bye-bye. Bye-bye kas Lola sa kanya. Bye-bye po. Thank you po. Bye-bye.